At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang magandang uh, araw muli sa bawat isa po sa ating mga taga-subaybay dito sa araw-araw na programa, araw-araw na pagpapala. Sa ating pong uh, pagpapatuloy, tayo po muna po ay uh, dumulog sa hapagkainan ng pasasalamat ng panalangin sa ating makapangyarihang Diyos na napakabuti. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po sa iyong kabutihan, O Diyos namin na makapangyarihan na nasa langit. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, kami po ay patuloy na dumudulog sa iyo, kasama po ang mga minamahal po namin na sumusubaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Samahan niyo po kami, Banal na Espiritu Santo, upang sa gayon ang aming pong mapag-aralan ay magdulot po sa amin ng ikatututo po. Higit sa lahat, hindi lamang inspirasyon na kami po ay magkaroon ng kaalaman, matuto, higit sa lahat, maisapamuhay po namin ang aming matututunan sa pag-aaral na ito. Sa aming pagpapatuloy, kayo ang maluwalhati. Muli sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. <clears throat> Nais ko lamang po ibahagi sa inyo patungkol po sa aklat ng Mateo, dito po sa Kabanatang pito, talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't pito. At pinamagatan ko po ito ng uh, ang buong puso na pagpapasakop sa Diyos. Sabi po rito, Matthew chapter seven verses twenty-four to twenty-seven, kaya ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Verse twenty-six, ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Verse twenty-seven, last verse, umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin, ang bahay na ito ay bumagsak at lubusang nawasak.
Ang salita po ng Diyos na palagi po nating napapakinggan o nababasa. Kung ito po ay napapakinggan lamang daw po natin o nababasa lamang po natin, ngunit hindi naman po natin isinasagawa. Ang katulad, katulad daw po natin ay ang dalawang klase ng tao na ipinaliwanag dito po sa aklat na ito ng Matthew chapter seven verses twenty-four to twenty-seven. Yung pong nakinig ng salita ng Diyos at nagsagawa, isinapam-, isinapamuhay ang salita ng Diyos. Siya daw po ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng buhanginan. Dumating ang bagyo, tag-ulan, baha. Hindi ito nagiba. Ngunit, yung isa pong tao na nakinig na salita, nabasa, ngunit hindi naman niya ito isinapamuhay o sinunod. Katulad niya daw po isang taong hangal na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng buhanginan. Dumating ang bagyo, baha, lubusan pong nawasak yung kanyang bahay na itinayo. Ito po ay uh, tumutukoy po sa ating pananampalataya. Kung ang pananampalataya po natin ay inaitayo po natin sa ibabaw ng bato, makakaasa po tayo at ito po ay ating isinapamu- isinapamuhay. Makakaasa po tayo sa biyaya at pagpapala ng Diyos na kailanman ay hindi magkukulang at Diyos na palaging tapat sa bawat isa sa atin at nangako na tayo'y laging mananagumpay sa ating buhay. Ngunit yung nga pong hindi nagsagawa, ngunit nakinig, binasa ng salita ng ating Panginoon, ay katulad niya nga po daw ay isang taong hangal. Nawasak po yung kanyang tahanan na itinayo sa ibabaw ng buhanginan, sapagkat ang kanyang pananampalataya ay katulad daw po sa pagtatayo ng bahay sa isang buhanginan. Napakarupok ng pananampalataya. Dumating ang mabigat na problema na nirerepresenta ng bagyo, mabigat na pagsubok. Yun po yung sinasabing bagyo. Eh, tinangay po agad. Nawalan agad ng tiwala sa Diyos at napahamak ang kanyang buhay. Ganun po ang sinasapit ng mga taong kilala naman ng Diyos. Maka-Diyos ang ginagawa, subalit walang takot sa Diyos. Amen. Dito po sa aklat ng Josue sa Kabanatang pito, makita po natin si Josue na pinili ng Diyos na siyang successor o tagasunod ni Moses.
Siyang pinanguna ng Diyos, ipinagkatiwala ang lahat ng laban, ng digmaan, siya ang manguna. At si Moses, si Josue po ay napakamarubdob ang puso sa pagsunod sa Diyos. Meron po siyang takot, banal na pagkatakot sa Diyos. Kung anong habilin at sinabi ng Diyos, ito po ay uh, kanya pong uh, sinusunod. Hindi po siya lumiliko sa kaliwa o sa kanan. Pag sinabi pong amen, hindi lang po amen sa nguso, kundi amen po sa puso. Sinusunod, isinasapamuhay higit sa lahat. Kaya po si Josue, inutusan po ng Diyos na digmain o pasukin ang Jericho. Ang Jericho pong lugar ay napakaganda. Naroon po ang lahat ng kasaganahan. Subalit napakahirap pong pasukin dahil ang Jericho, ang pader po ay, sabi po sa kwento sa Biblia, pwede pong magsabayan, magsalubong yung dalawang truck sa ibabaw ng pader. Sa lapad ng pader o yung wall na nakapaikot doon po sa lugar ng Jericho. Subalit dahil napaka makapangyarihan ng Diyos, lahat ng inihabilin kay Josue, inabilin po sa kanya na mangunguna ang mga Levita o mga pari na may dala ng uh, uh, covenant o yung tipan na mga bato na kung saan nandun po yung uh, sampung utos ng Diyos na pinangangalagaan po ng mga Israelita. Mangunguna po sila, susunod ang mga Israelita, tahimik po sila. Sa loob ng pitong araw po nila gagawin ang pag-ikot na wala pong mag-iingay. At sa ikapitong araw po, inikutan po nila ng pitong beses ang pader o yung lugar ng Jericho. Yung buong pader po, ay malawak po yon. Kilometro po, ang layo. Yung iba po sa atin, uh, ilang metro lang, nagta-tricycle pa. <laughs> Hindi masama. Okay lang, lalo na kung medyo hirap tayo maglakad. No? Ngunit nung panahon po, ganun po sila eh. No? Wala naman po tayong against do sa mga sumasakay ng tricycle. Okay lang po yan. Eh, ang atin lang pong ibinabahagi ay nung panahon po nila Josue. Okay, kaya po, nung ikapitong araw, inikutan po nila ng pitong beses ayon sa habilin ng Diyos. Ano pong nangyari? Sabi ng Diyos, pagka-ikot nyo ng pitong beses, hipan nyo ang trompeta, sumigaw kayo ng malakas. Ginawa po nila at ang nangyari nga po, nagiba ang pader ng Jericho at napasok, nakubkob po ng buong kampo ng ni Josue ang Jericho po. At natalo po nila ang mga tao doon, mga sundalo ron. Bakit po? Sapagkat sumunod sa Diyos. Hindi lang po pinakinggan, hindi lang nadinig, Kundi sumunod ng mayroong paggalang, pagtitiwala at pagkatakot sa isang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Subalit, sa kasawiang palad po ay meron pong isa sa Israelita, yung pong si Akan, ay meron po siyang kinuha. Ang bilin po kasi ng Diyos, wala kayong kukunin na kahit anong bagay sa lugar na yon. <clears throat> Wala kayong kukunin kundi lahat ihahandog para daw po sa Panginoon. Ngunit ito pong si Akan ay nagkaroon ng pag-iimbot habang sila po'y nakikidigma. Kumuha ng ginto, kumuha ng pilak, kumuha ng mga hayop po. Dinala po doon sa kanyang kampo o yung sa tent, yung punong araw, yung kubol. Itinago po rin yung mga kinuha niya mga ginto, pilak. Hanggang dumating nga po, nung matapos ang laban, tinalo ang Jericho. Sumunod, may kukupkupin sila, yung pong lugar naman ng Ai. Sabi po sa Josue chapter seven. Nagyabang na po sila dahil tinalo na yung Jericho. Nagyabang na po, lalo po so sila Akan. Nilusob po nila yung pong Ai, na lugar ng Ai. Subalit, sila po ay hinabol pabalik at tinalo sila. May mga sundalong tauhan po sila na mga napatay nung lugar na kanilang pinasok. Bakit po? Kaya po si Josue ay bumalik sa Diyos, nakipag-usap. Bakit po ganoon? Ang sabi niya, kung ipapatalo nyo na rin lamang po kami, bakit nyo pa po kami pinapunta doon? Ang hindi alam po ni Josue, merong ginawa yung kanyang tauhan. Ngunit, lumabas po ang katotohanan at sinabi ng Panginoon, Josue, may isa kang kasama na pamilya na may kinuha, na mahigpit kong itinatagubilin na walang kukunin kahit anong gamit. So, natuklasan po na si Akan, siya yung kumuha dahil inimbestigahan, nalaman po yung pamilya ni Akan. Ang nangyari po ay pinatay po sa pamamagitan ng bato ang buong pamilya ni Akan. Ganun po kahigpit ang Panginoon. Napakahirap kasi pag sinabi mo ng Panginoon at sinuway mo nung araw po, talagang namamatay ang mga taong sumusuway sa Panginoon. Subalit ang Diyos ho ay sadyang napakamaibigin, sadyang napakarubdob ng kanyang pag-ibig sa sangkatauhan, katulad po sa atin. Kaya nga po ngayon, mga panahon natin, ay naririto kasama natin ang banal na Espiritu Santo. Dahil ang Diyos po ay nahabag sa atin, binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Tayo po ay, tayo po ngayon sa panahon ay nabubuhay sa grasya at habag ng Diyos.
Wala tayong masyadong gagawing anong hirap. Ibig sabihin, yung pong pananampalataya natin, maniwala tayo sa bugtong na anak na si Jesucristo, na siyang ibinigay ng Ama, na ang sino man sa kanya ay maniwala at manampalataya, sabi po sa John chapter one verse twelve, ay itinuturing niyang anak. Kaya kung ikaw, tayo, ay anak ng Diyos sapagkat tayo nanampalataya, sumampalataya at naniwala sa bugtong na anak, tayo po ay anak ng Diyos, ituturing. At kung tayo ay itinuturing na anak ng Diyos, na siya na ating Ama, may karapatan tayong tumawag sa Kanya ng Ama. Kaya po noong mga panahon ni Josue, marami pong nagkasala, subalit ang Diyos po ang kanilang nakalaban. Pinakita po ng Diyos ang bigat ng kanyang kamay. Hindi po nangangahulugan ang Diyos ay uh, uh, masyadong uh, tawag ka nito, yung sadista. Hindi po. Pag sinabi niya po kasi mahalaga po ang salita ng Diyos sapagkat ito po ang buhay. Pag sinabi niya po at sinabi natin amen at hindi po natin ito isinasapamuhay, tayo po ay magkakaroon ng kalungkutan habang tayo'y nabubuhay. Dahil ang Diyos po natin kailanman na hindi po natin maaring biruin, hindi po natin maaring lokohin kung ano yung ating ginawa, kung ano yung ating itinanim, siya po ang ating aanihin. Kaya po, marapat lamang na tayo sumunod ng buong puso at may banal na pagkatakot sa ating Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat upang tayo sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo'y laging magtatagumpay. Sapagkat kay Jesus nga po, ang buhay ay laging tagumpay. Tayo po'y dumulog sa panalangin. Muli, sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming maraming salamat po, O Diyos naming makapangyarihan sa lahat. Sa iyo pong ibinigay na aral po sa amin, na ang buong pusong pagpapasakop sa iyo ay magkakaroon po ng resulta ng walang hanggang pagpapala, kagalakan, kapayapaan, higit sa lahat, pananagumpay dito po sa buhay na aming ginagalawan na mundong ito. Salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan. Salamat po sa mga salita mo. Nagkaroon po kami, Panginoon, ng bukas na pananaw sa aming espiritual na puso, sa aming espiritual na mga mata, sa aming mga puso. Nakita po namin ang patotoo at ang katunayan, Panginoon, na kayo po kailanman ang Diyos na mahabagin, maawain. Ngunit, Panginoon, ang sumusuway sa iyong utos kailanman ay hindi makararanas ng pagpapala, bagkus ang daranasin ay sumpa. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan.
Muli, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa araw na ito. Pinagkalooban niyo po kami, bagamat may iksing panahon, ang aking mga kapatid na sumasubaybay dito po sa araw-araw nagpapala ay kasama ko po, Panginoon, na mayroong kagalakan at kapayapaan kaming natutuhan sa iyo sa araw na ito ng pagpapasakop ng buong puso sa iyo, O Diyos. Kami po ay laging magkakaroon ng buhay na matagumpay. Maraming salamat po. Ito po aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po mga kapatid. Patuloy po tayong sumubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang tayo nga po ay palaging magtatagumpay sa ating mga buhay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Naranasan.